Yan mga idol. Good morning, good morning. Yan, yan sa lahat ng mga viewers natin sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, sa ibang bansa mga idol. Shoutout sa inyong lahat dyan. Mag-iingat po kayong lahat kung saan man kayo naroon, no? Mga sapatos dito na madalas puntahan ng maraming tao na iba-ibang lugar nang gagaling mga idol, no? Dito sa Ibali- Evangelista Street, Quiapo. So guys, let's go! Yan guys, mga sapatos to ng mga binablog natin, no. Yan, dalawa one thousand five hundred mga idol dito sa sapatos na to. Yan, oh, ang gaganda nito, oh. Tulad nito mga idol, oh. Yan, Melo. Yan, dalawa one thousand five hundred. Tatlo, dalawang libo. Yan. Guys, oh, iba-iba to. Sa mga may need ng mga sapatos dyan, nangangailangan, dito na kayo pumunta guys sa kahabaan ng Evangelista Street, Quiapo, no? Dito kila Boss Lakay. Dito nyo makikita guys yung magagarang mga sapatos. Magagarang sapatos mga idol, oh. Oh, tulad nito, oh. Kulay black to, idol. Yan, oh, Air. Yan, Jordan. Dalawa one thousand five hundred. Yan, oh, mga sapatos ni Boss Lakay dito mga idol. Hello, shout out. Yan mga idol, oh. May mga blue, black, pink, oh, ano. Yan, iba-ibang klaseng ano to, mga sapatos mga idol. May Nike, may mga Puma. Diba? Ano pa ba to isa? Yung J Jayson Tatum. Yan mga idol, oh. Oh, dito. Bili na po kayo. Dalawa one thousand five hundred. Tatlo dalawang libo. <laughs> Shout out sa inyo. Oh, shout out ma'am, mga taga saan po kayo? Valenzuela. Saan po kayo sa Valenzuela? Valenzuela po ako. Genti. Shout out sa inyo ha. Oh guys, oh. Biro mo taga Valenzuela. Mga ka kababayan ko dun, no. Andi dito sa Evangelista Street, no. Quiapo. Idol, pakita mo nga yung mga magagara mong sapatos dyan. <laughs> Tatlo, dalawang libo.
Oh, tatlo, dalawang libo.
Oh, guy.
Laban na, dalawang libo.
Oh, yan, di ba? Tatlo, dalawang libo. Dito lang yan kay ano, Boss Lakay, no? Boss Lakay saka ang company niya, no?
Tatlo piraso. Ano yan, magaganda klase, oh.
Yan, oh.
Hmm.
Oh, yan, oh.
Tatlo.
Oh, tatlo.
Tatlo, dalawang libo. Kung mabili mo sa isa nito, isa peso ito, nine fifty.
Dalawang libo.
Oh, nine fifty, oh, sa tatlo, dalawang libo na.
nine fifty ang isa sa iba, no? Oh.
Binabargain. Dalawang libo ka na.
Dito, pag bumili sila ng isang pares naman, siguro may, ta may bawas pa yon. Ayan, oh.
Isang libo last price.
Oh, isang libo. Oh, yan, ang idol, ah. Oh, sa mga naghahanap ng mga sapatos, oh.
Ko, ano, kay
Dayuhin nyo na sila rito sa Evangelista Street, no, idol, no? Ha?
Jamuran.
Ito, to, to.
Opo, kay Jamuran.
Ayan.
Oh, ganda, oh.
Uh, pero, uh, yan ang muto, yan ang tumutunog.
Ito yung may spike, idol. Yan, may ano. Ito yung mga tumutunog.
Oo, yan.
Oh, di ba? Hindi ka madudulas.
Hindi.
Hindi.
Kapit na kapit sa ano.
Kapit na kapit. Yan, ha.
Kapit na kapit sa ayan, sasampulan, sasampulan.
Oh, eh, testing, testing, testing natin, testing.
Oh, lakas, oh.
Oh, lakas kumapit, oh.
Kapit sa sahig.
Kay Jamuran.
Oh, di ba? Kita nyo, idol? May spike.
Ito ang kasama sa one five dalawa.
Ah, one five.
Yan, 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 yan.
Ayan, one five.
Isang replika, isang
Isang class A.
Class A.
klase, mga idol.
one five.
Dalawa one five.
Dalawa, one thousand five hundred. So, mga viewers natin.
Malinaw.
Pag gusto nila dito,
Ayan, ha.
Oh?
ganun din tatlong libo.
Tatlo.
Dalawang libo, tatlo.
Opo. Tatlong pair na yan.
Oh.
Dalawang replika sa class A.
Oh, yan mga idol, ah. Dito, guys. Mga pambabae, panlalaki, bata, no? Basta, guys, sa mga magugustuhan nyo, no?
Kobe! Kobe! Oh, mga Kobe.
Oh, yung Kobe natin dyan. Asan ba yun?
Mga Kobe, oh.
Oh, yun, mga Kobe.
Ayan. Um,
Mabili mo ito, wow, one two lang. Oh. Kasi kung isama mo ito, one five na.
one two.
one five,
one five.
Dalawa, oh. Isang,
dalawa.
Pair.
isang running shoes, isang pang-basketball.
Isang pang basketball
Oh,
Oh.
yan.
spike to, mga kasuki. Dito lang kayo sa ano.
Yun.
Lakas, oh.
Yan, oh, sa mga viewers natin, oh.
Yan. Mga ganong klase, oh.
Ayan.
Yan, ah.
Sa halagang one five, dalawang pares na.
Dalawang pares na.
Dalawang pares na yun.
Kung isa, kung i-compare mo sa isa, isa mo, pag
Sa one five na.
Oh.
isa, mabili mo ito, one five, isang piraso lang.
Isang piraso lang.
Isang piraso lang.
Isang pares lang.
Oh, dito, dalawa one five na.
Ito na, dalawa. Isang running shoes. Oh, isang running shoes, isang pang basketball. one five.
one five.
Oh, one five. Dito lang kay Boss Lakay, no?
Kung halimbawa, kung kuha pa kayo ng S B, ito yung S B, oh.
B, oh. Ito yung medyo uso ngayon eh.
Oh, Starbucks, ayan, sarap buhay, sarap buhay.
Oh.
No, sarap buhay.
Yan, oh. Tatlo, oh.
Tatlo.
Ito, oh. Tatlo,
Yan,
Tatlo.
oh. Yan, oh.
tatlo.
Tatlo, dalawang libo na.
Isang S B, isang Nike, saka isa tong ano,
Oh. Oh, dalawang libo. Hmm. Panlaro.
Oh, sa panglaro.
panlaro, no?
Panlaro. Oh, yan.
Yan.
Dalawang libo
Ayan yung
Dito guys, sarap.
lang.
panglaro ko, so.
Yung S B kasi, yun yung sarap buhay.
Ay, Boss Lakay tayo.
Okay, sarap buhay.
<laughs>
Hindi, hindi, oh, hindi sira buhay.
Oh, hindi sira buhay, sarap buhay.
Oh, sarap buhay.
Oh, di ba?
twenty-three.
Ito lang dito, five hundred.
five hundred.
Ito, three hundred.
Ito three hundred.
Oh, yan, oh. Eh, mas ka matitibay. Makikita niyo mas klase, oh. Yan mga klase yan.
Oh, yun oh.
Ya, kahit bipin mo yan, oh.
Oh, yan ah.
Pama, pwede pang P E, yan, oh.
Oh, katang nyo.
Pang P E ng mga anak natin sa school. Yan.
Yan.
Oh, oh three hundred.
three hundred.
Sa ganito.
Fly guys, no? three fifty, no? three hundred lang.
Dito guys is ano, five hundred naman. Oh, sa mga kids dyan, no. Yan, pag bibili kayo ng mga sapatos nyo, no. Sama nyo yung mga magulang nyo, dito kayo pumunta guys sa Evangelista Street, Quiapo, no. Dito nyo makikita guys yung mga iba-ibang uh, kulay ng mga sapatos guys. Iba-ibang mga design, no, ng mga sapatos. Mapambata man, mga adult man yan dyan guys, no. Dito kayo pumunta dahil napakarami talagang kulay na pagpipilian nyo rito. Yan, oh. Diba? Oh, shout out sa mga viewers natin, no. Oh, viewers natin from iba-ibang lugar, no. Pag bibili kayo ng sapatos, dito na kayo pumunta. Huwag na kayo pumunta ng iba. Diba? Oh, kita nyo, idol, ha? Piniflex natin yung mga shoes nila rito. Ayun, no? <laughs> Oh. Yan guys, oh. Yan, yung mga sapatos dito. Na napakaganda, no? Sa mga naghahanap ng mga shoes, no, mga idol, oh. Huwag na kayo talagang pumunta ng iba. Gagaranti ako sa inyo guys na magaganda mga sapatos nila rito, no. Ano, kita nyo naman, no, kung gaano kagaganda to. Dalawa, one thousand five hundred. Tatlo, dalawang libo. Oh, di ba mga idol? Ganda, oh. Katulad nito guys, oh. Converse, no, na sapatos. Ganda, oh. Converse. Di ba? Yan, may Nike, Converse, Jayson Tatum. Sa mga Vans naman guys, meron din tayo dito. Yan, meron sila rito mga Vans, oh. Yan.
Sa mga medyo nagtitipid ng budget, alam ko po yung mabili ng mga pwede nila, piraso.
Potato Buns. Ganda ng pangalan, no? Potato Buns.
Kahit yung isang piraso lang.
Yan, ganda to, idol.
Mas makakatipid nga lang kayo or mas mapapaganda yung presyuhan nyo kung dalawa kukunin nyo.
Potato Buns na to. Diba? Mga pambata, oh. Dami dyan. Mga pambabae, no? Oh, ito Adidas, oh. Dito. Idol, dito. Magkano dito?
five hundred.
five hundred. Oh, guys, five hundred dito sa sapatos na to.
five hundred.
Pang kids, no?
Pampiin ng mga bata. Ang cute, no?
Adidas, oh. Cute dito, oh.
Adidas na.
Ganda, oh.
five hundred na.
Diba?
Uh, oo.
five hundred lang, oh.
Ganda eh, na. Cute eh.
Yung isa, yung pula, three hundred.
three hundred. Ay!
Yan, dito sa mga ganito is mga five hundred. Pero mga maganda to par, sulit.
Ganda ng ano nga, lambot ng ano.
Sulit kaya dito pera nyo, no?
Sulit ito sa three hundred.
Ang binabayad dito, sulit na sulit. Hindi kayo magsisisi mga idol. Yan, oh, mga pang ano. Ganda, oh.
Ah, six oh.
Oo, yan, oh.
Ay, Onitsuka. Tiger.
Oo, ganda.
Uh, five hundred.
five hundred, oh.
Oh, Tiger.
five hundred lang.
Onitsuka.
Oh,
five hundred mga idol. Ganda oh. Mga pambata, meron din oh.
ayan, ano pa ba? Ano pa ba? Ayan.
Ito, pam pambabae. Ano pangalan?
Ika, So Kicks.
Oo.
So Kicks. Ayan.
Yan, idol.
Uh, mga pambata, pambata. Nasa pambata tayo.
Pambata, no? Yan, mga pambata tayo.
Ayan. Ano pa ba? Ano pa ba?
Ito, ano kaya to? Oh, iba naman to.
Ang cute, no?
Oo.
Nike Air.
Nike Air to guys, oh.
Pambata, pang P E.
Pambata. Oo, pang P E.
Oo.
Din to. Yan, five hundred mga idol. Sa mga ganito, five hundred. Maliban lang talaga dun sa isa.
Uh, yung ito, yung Adidas.
Yung ganito na ano. Yan, mga three hundred lang yan.
Uy, thank you, thank you.
Ay. Te. <laughs> Dito, ano din.
Pero ang ganda, oh.
Dalawa, one thousand five hundred din.
Same ano, same ang uh, magandang klase na rin.
Yan, oh. Yun, oh. Made in Vietnam.
Vietnam eh.
Size forty. Oh, yan, dito na kayo pumunta. Sa Evangelista, no, mga idol.
Ikot muna tayo.
Yan, to.
Kay Lakay.
Jayson Tatum din yan.
Oo, Jayson Tatum.
Yan. Ano size niyan?
Yan mga size ano, forty-four.
Size forty-four.
Size, size nine.
Yun, oh.
Size nine.
Yan.
Yan. Kasi ito may ano, may spike.
Yan. Yun. Mga idol, oh.
Mga spike, mga spike pang laro.
May spike to, no?
Panglaro yan.
Oo, panlaro. Yan. So, wala na silang hahanapin pang ibang mga ano, no? Sapatos, guys.
Sapatos nandito lahat.
Dito lang kay Boss Lakay. Dito sa Evangelista Street, Quiapo.
Ito, maraho, may pambabae, may pambata, pambata.
May mga pambabae, pambata, may alanganin. <laughs> Joke. <laughs> No, kay Boss Lakay lang tayo pumunta dito sa kahabaan ng Evangelista Street, Quiapo, guys. Mga sapatos, no? Tatlo, dalawang libo, dalawa, one thousand five hundred.
Dalawa, one five.
Sa mga pang kids, mga idol, may five hundred ng presyo, meron ding three hundred. No? Yan.
Punta lang kayo dito sa Evangelista, kaya po.
Oh, yan.
Uh, makikita nyo, dapat dito sa tapat ng Metrobank lang.
Yon.
Araw-araw nandito ako. Ayan o, Metrobank.
Yon, tapat lang ng Metrobank, mga idol, sila nakapwesto, no?
Oh, maraming klase, lahat ng klase.
Oh.
May Precision six, seven, Jordan four, lahat ng mapili nyo.
Oh. Oh, makakapili ka talaga rito, no?
Nandito lahat. Kung ano magustuhan nyo. May pambata tayo, may nag-i-spike. Mga pambasketball, ito hinahanap ng buyer.
Yun, oh, pambata yan, ha.
Yan, mga pambata yan, Jayson Tatum, oh.
May spike yan, ha.
May spike. Yan, mga ganyang klase.
Pambata, oh. Yan, oh.
Oh, one two, replica. Ito, ang ganda ng sale.
one two replica.
Yan, oh, yan, oh. Makikita nyo, oh. Ah, leather.
Oh, mga idol, oh.
Yan, oh. Yan, leather. Hmm. Napakamura niyan. Sa S M ito, mahal to.
Oh.
two plus.
Oo nga.
Hmm. Ano?
Con Converse.
Oh, rubber, rubber Converse.
Oh, rubber Converse, no?
Oh, yan, oh. Leather.
one two yan, one two.
Oh, one two. Isang pares lang.
Oh, isang pares, guys, one two, no?
Oh, one two, pwede isang libo.
one two?
Hanggang one K.
Pwede isang libo, grabe, oh.
Saka tahi na siya eh.
Oh, katahi na siya. isang libo, mga idol. Ibibigay dito ni Idol Lakay, no? Ano? Yan, no?
Dalawang pares ng sapatos yun.
Dalawa na po. Ilan, ilan po kinuha? Dalawang pares? Oo, dalawang pares. Ay ma'am, shout out po. One five.
Parehas ako, parehas. Parehas spike.
Isang pambata, saka isang pang-adult, no?
Oh, parehas spike. Oh, para mga spiky, mga spiky, yan.
Oo. Grabe, dito idol, basta makiusap ka lang, no? Ibibigay at bibigay nila, no?
Bibigyan sa, oh, kahit dalawa, oh.
Ten. Panalong panalo.
Idol natin.
Ayan, sir, shout out sa inyo. Oh, <laughs> shout out. Mga taga saan po kayo? Saan po?
Pangasinan po. Dumayo lang ako.
Pangasinan. Woo, dumayo pa rito. Yan, thank you po sa inyo ha, sa pagdayo dito kay Boss Lakay para bumili ng mga sapatos. Thank you po mga idol. Yan, shout out sa inyo. Pangasinan. Dayo, panalo ka na dun.
Panalo na yun. Tatlong pair.